Umaabot sa six million eight hundred thousand pesos na halaga ng ipinagbabawal na shabu ang nasabat sa isinagawang joint anti-drug operation ng mga operatiba ng P D E A Regional Office sa four A Special Enforcement Team, P D E A N C R Southern District Office, Parañaque Substation six at P N P P D E G Special Operation Unit N C R, kung saan ay nabatid na alauna imedya kahapon ng hapon nang magsagawa ng buy-bust operation ang mga otoridad sa parking lot ng isang mall sa Barangay Don Bosco, Parañaque City na nagresulta sa pagkakaaresto kay Norhana Maulana Isulay, thirty-three years old, na babae at may asawa, isang ukay-ukay vendor at residente ng Barangay Upper Bicutan, lungsod ng Taguig. Nakumpiska ng mga operatiba ang mahigit kumulang sa isang libong gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga nga ito ng six point eight million at isang, uh, buy-bust money. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng P D E A ang naarestong sospek at sasampahan ito ng kasong paglabag sa Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.